Ang question ngayong araw ay, paano nakaaapekto ang populasyon sa kaunlaran ng isang bansa? Ang yaman ng isang bansa ay hindi lang nakikita sa likas na yaman nito. Ang pinakamahalagang yaman ay ang mga tao. Sila ang bumubuo sa lakas paggawa na nagpapatakbo sa ekonomiya at tumutulong sa pag-unlad ng lipunan. Mahalaga ang yaman tao sa pag-unlad ng bansa, kaya kailangang pag-aralan ang mga pagbabago sa bilang nito. Ang demograpiya ay agham na sumusuri sa paglaki, komposisyon, at pagkakahati ng populasyon. Tinatalakay nito ang pagbabago sa dami ng tao dahil sa kapanganakan, kamatayan, at paglipat na mahalagang salik sa kaunlaran ng bansa. Narito ang mga teorya tungkol sa ugnayan ng populasyon at kaunlaran. Matagal nang pinag-uusapan ng mga ekonomista ang relasyon ng populasyon at kaunlaran. Noong seventeen ninety-eight, ang ekonomistang Ingles na si Thomas Robert Malthus ay nagmungkahi ng teorya tungkol dito. Ayon sa kanya, habang lumalaki ang populasyon, tumataas din ang pangangailangan sa pagkain, tubig, at iba pang pangunahing pangangailangan. Dahil dito, maaring magkaroon ng kakulangan sa mga produkto at serbisyo na posibleng magdulot ng tagutom at kahirapan. Ang pananaw na ito ay tinatawag na Malthusian Theory of Population. Gayunpaman, may limitasyon ang teoryang ito. Hindi isinama ni Malthus ang kakayahan ng tao na makahanap ng malikhaing solusyon sa mga hamon na dulot ng paglaki ng populasyon. Hindi isinama sa teorya ni Malthus ang posibilidad na may mga matatalinong individual o creative minorities na maaring magbigay ng solusyon sa mga problemang pang-ekonomiya.
Ayon sa ekonomistang si Simon Kuznets, habang lumalaki ang populasyon, dumarami rin ang mga henyo, talentado at matatalinong tao sa lipunan. Ang mga taong ito ang maaaring magdala ng mga bagong ideya at kaalaman na makakatulong sa pag-unlad ng ekonomiya. Ipinaliwanag ni Simon Kuznets kung saan nagmumula ang mga bagong ideya sa isang lipunan, habang sinabi naman ng ekonomistang si Ester Boserup kung bakit kailangang lumikha ng mga bagong kaalaman. Ayon kay Boserup, ang patuloy na paglaki ng populasyon ang nagtutulak sa mga tao na mag-isip ng malikhaing solusyon para mapabuti ang produksyon ng kanilang mga pangangailangan. Tinatawag itong population pressure. Halimbawa nito ay ang mga inobasyon sa teknolohiya at agrikultura, tulad ng pag-unlad sa mga sistema ng pagtatanim. Sa kasalukuyan, ang mga bagong uri ng palay na nalikha ng International Rice Research Institute or I R R I sa Los Baños, Laguna ay magandang halimbawa ng ganitong uri ng inobasyon. Ang mga teoryang ito, kahit may ilang kakulangan, ay nakakatulong upang maintindihan kung bakit mahalaga ang pag-aaral ng populasyon sa Asya. Ipinapakita ng mga ito na may malaking epekto ang populasyon sa pag-unlad ng ekonomiya at kaunlaran ng isang bansa.